Boss, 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 boss. Kamukha mo.
Sila yung ten na abay na pinilit namin pagkasyahin sa isang kama.
Photo muna tayo, ah.
At yung nasa gitna. Ito na nga yung shoot namin nakaraan sa Port Barton. Wait lang ang dumi nyo. Wait lang ha. Ayan. Nakaraang shoot namin sa Port Barton, medyo umuulan. Naabutan pa namin yung preparation kasi nga galing pa kami sa accommodation, sumunod lang kami. Malapit na matapos yung preparation kaya sabi ko ikot lang muna ako dun sa mga kasama namin sa araw na to. Nadatnan ko nga dito yung kuya ko na drone operator tsaka yung S D A editor namin. Yung kuya ko nga pala dito hindi masyadong magagalitin. Ibang iba talaga pag tumatanda ka na. Ito naman yung S D A editor namin na sa wakas kinaya siya ng high chair. Malapit na yung ceremony pero tuloy-tuloy pa rin yung ambon. Pero kailangan pa rin natin ituloy yung kasal kahit bumaha pa yan dahil meron pa kaming kukunin na balance. Ito pala yung team natin na inaantay na lang nila makumpleto yung mga abay.
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Kasama pala namin dito si Malupito, yan o, shooter din namin yan.
Boss, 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 boss. Kamukha mo pa naman yun. Si Malupiton. Tumaba lang yun.
At hindi lang yan, kasama rin namin si Sir Gavin, tapos sinaniban siya ni Little Giant.
Ma, ano, mataas ka na konti.
Ito nga pala yung hinire ng coordinator na choir na kakanta mamaya sa ceremony. Joke lang. Sila yung ten na abay na pinilit namin pagkasyahin sa isang kama.
Photo muna tayo, ah.
At yung nasa gitna siya naman yung aming bride. Alangan naman groom. Kaya sa mga gustong mag-honeymoon sa Port Barton, mag-book na kayo dito sa Holiday Suite. Siguradong matibay yung kama nila. Kaso nakalimutan ko, single ka pa rin nga pala hanggang ngayon. E di magtumbling-tumbling ka na lang dito sa kama nila. Malay mo balang araw manalo ka rin ng Olympic gold medal. Tapos mag-aaway din kayo ng mama mo. Hindi, biro lang. Ito nga pala yung swimming pool nila. Wala lang, pinakita ko lang baka kasi hindi ka pa nakakita ng swimming pool. Ito nga pala yung request ng aming bride, magkaroon daw kami ng ganitong picture tas i-collage.
Thank you po.
Tingnan nyo naman yung dalawang kasama namin. Wala silang magawa kundi sumunod kahit mukha sila nagre-report sa Araling Panlipunan.
Graduation picture.
<laughs> Relax lang kayo dahil magandang resulta niyan mamaya, promise. Medyo nahirapan nga kami maghanap ng mga abay dyan dahil yung iba nahihiya sila, ayaw na nilang sumama.
Meron pa ba?
Alright, good evening, ladies and gentlemen. So, fine. At tinotoo nga ata ni Eric yung sinabi niya na mag-aantay siya ng itlog.
Abay po! Dito po.
Totoo nga.
Umiiwas na sila.
<laughs> Alright. So maraming salamat for, we really thank the Lord for giving. Middle East po ba si Karen po, ano? Sa Middle East po siya nag-work? Yes. Maraming salamat for going home para lang maka-attend ng wedding ni Eric.
So ito na nga yung resulta ng pinaghirapan namin kanina. Kung ayaw nyo, edi wag.